Binabaan ng Administrasyong Marcos ang target na gross domestic product o G D P ngayong taon. Pero ayon sa isang ekonomista, sapat naman yan para makaahon ang mga negosyo mula sa epekto ng pandemya. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Dagdag na kita sa mga negosyo at maraming trabaho para sa ordinaryong Pilipino. Yan ang pwedeng mangyari kapag lumago ang ekonomiya ng bansa. Sa taya ng economic managers ng Administrasyong Marcos, kayang lumago ang gross domestic product ng bansa ng six to seven percent ngayong twenty twenty-three kumpara sa seven point six percent G D P noong nakaraang taon. Ayon sa isang ekonomista, mas mababa man ang target G D P ngayong taon, sapat na raw ito para tumaas ang kita ng bansa at maiahon na ang mga negosyo mula sa pagkalugi sa pandemya.
seven percent, six point five percent G D P rate. Ibig sabihin, lumalago pa rin. Ayun ang importante. Nag-normalize na kasi wala na tayong large lockdown. Mas nagiging productive na sila. Marami na hanap buhay, maraming kita. So maraming panggastos. Maraming taong umaangat sa kahirapan. Maraming mga businesses, maraming industriya, no, na nagbo-boom.
Pero giit ni Ricafort, para mas ramdam ng ordinaryong Pilipino ang paglago ng ekonomiya, importanteng matugunan pa rin ang inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin, bagay na sinusolusyonan na raw ng pamahalaan. Ayon sa Department of Finance, sa katunayan, nagsisimula ng bumaba ang inflation.
The Interagency Committee on Inflation and Market Outlook remains vigilant against emerging supply shocks in the market to ensure timely and well-grounded policy recommendations on mitigating inflationary pressures.
Para naman makamit ang target G D P, sinabi ng economic managers na makakatulong dito ang mabilis na paggastos ng pondong ibinibigay sa mga ahensya ng gobyerno.
The government spending contributed a lot to the down, downward trend of our G D P growth. Uh, because uh, I guess you did not, uh, the national government um, agencies, departments did not spend much. So after that, of course, the, the president is very well on top of all this. Uh, we asked all the agencies to do their catch-up plans.
Lilikha rin daw ito ng mas maraming trabaho.
Mag-hire yan ng maraming tao. Pagka yung mga proyekto, kung kalsada yan, mga tulay, mga airports, bibigay din sila maraming kabuhayan. Yung mga nagsusupply, no, yung sa private sector, syempre, bibili yan ng mga materyales, di ba? Lahat ng klaseng materyales sa iba-ibang infrastruktura, mula sa semento,
Para naman may dagdag na pampondo sa mga proyekto ng gobyerno, pinaplansya na ng economic managers ang mga dagdag buwis tulad ng value-added tax o V A T sa mga digital services, sweetened beverages at junk food, pati na rin ang excise tax sa single-use plastics. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.